Hello po mga kasari, kumusta po at welcome po sa aking channel, Marylou D Vlog. So guys, for today's video ay gusto ko lang ibahagi kung magkano nga ba dapat ang iipunin natin sa ating sari-sari store. Magkano ba dapat ang kukunin natin kahit maliit lang yung ating tindahan. So, paano ba tayo makapag-ipon? Kasi nga guys, may nagtanong din kasi sa akin kaya ito ibabahagi ko sa inyo. Kaya ayan guys, kararating ko lang guys galing sa school ng aking anak, no, naghatid ako kaya medyo hiningal pa. So ngayon, mayroon lang akong konting ibahagi, no, para magkaroon din ng idea yung mga gustong magsari-sari store saka sa mga nagbabalak. Kahit maliit lang yung ating tindahan, makakapag-ipon pa rin tayo, no, basta ganito ang ating gagawin. Talagang effective to yung ginagawa ko guys, pag-iipon kahit maliit lang yung ating tindahan, basta ganito ang gagawin natin, talagang makakaipon tayo. So bago tayo mag-umpisa, yung mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please like and subscribe guys. So, ayan. So ito nga, tanong nga ni Ma'am Irene. Sabi nga niya dito guys, magkano sis ang iniipon mo araw-araw? So ayan ang katanungan ni Ma'am. Maraming salamat po sa inyong katanungan. So ayan, no, masaya lang talaga ako guys pag may mga magagandang mensahe, yung mga magagandang comments na mga nababasa ko sa aking video, talagang nakakataba ng puso. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumuporta sa aking channel, sa mga nag-subscribe, sa mga nag-comments. Maraming salamat po sa inyong lahat, no. So mag-start na tayo guys. Paano nga ba tayo makakapag-ipon kahit maliit lang ang ating tindahan at magkano nga ba ang iniipon ko araw-araw sa aking sari-sari store? So, siyempre, pag bago pa lang ang tindahan natin, pag magtayo pa lang tayo ng sari-sari store, ay hindi pa tayo pwedeng mag-ipon, hindi pa natin kunin yung benta ng ating tindahan. Yun ay i-rolling lang natin ang i-rolling, no? So, kailangan pag magtayo tayo ng tindahan, kailangan talaga dyan, mayroon kang ipon ng maraming maraming sipag at tiyaga. Kailangan malaking tiyaga kasi hindi mo naman kaagad-agad yan malalaman, hindi mo naman kaagad-agad yan mapapalago, hindi mo naman kaagad-agad yan mapaparami yung mga paninda mo. Kaya kailangan talaga ng sipag at tiyaga muna bago ka makapag-ipon. So, ganito nga ang ginagawa ko guys dito sa aking tindahan. So, nung nag-start ako magtindahan guys, kasi so dahil nga nag-start lang ako ng capital na maliit na puhunan guys, kaya ang ginawa ko nun, nirolling ko muna ng nirolling hanggang sa makumplito unti-unti yung mga paninda, no. Siyempre tayo ang asahan ng ating tindahan kung paano natin siya mapapalago, tayo ang magpoprotekta sa kanya. Kaya kailangan ingatan natin, lalo na sa mga mangungutang, kasi nakadepende rin kasi yan sa'yo kung ilang taon mo siya makumpleto o mapapalago, no? Nakadepende talaga yun sa isang store owner. Kasi kung ikaw nagpapautang ka, so talagang matagal mo yan mapapalago. Ikaw, ingat na ingat ka sa mga paninda mo, gusto mo na kaagad makumpleto yung mga paninda mo, dadami at lalago yung talaga ang target natin, napalaguin natin yung maliit natin na puhunan. So kailangan protektahan mo siya sa mga taong hindi marunong magbayad, sa mga taong mahilig mangutang.
Lalo-lalo na't nag-start ka pa lang magtindahan.
Wag na wag ka talaga munang magpapautang kasi pag ano, mahirapan ka mag-rolling kasi naka-stock sa mga taong nangutang, no? Hindi mo alam kailan ka bayaran. So mag-aantay ka pa. So paano na yun? Yung puhunan nasa, nasama niya kasi magkano lang yung tubuin mo dyan. Kaya kailangan mahigpit ka. Kaya nasa atin talaga yan kung ilang taon natin bago siya mapalago, bago natin makumpleto. Tayo talaga ang asahan ng ating tindahan, no? Tayo magprotekta sa kanya. Tayo ang mag-iingat sa kanya. So, ayun guys, after one year, dahil nga, ayan, nakumpleto ko na unti-unti yung aking mga paninda. Siyempre, mahalaga ang gawin natin muna ay wag muna tayo mag-ipon. Kumpletuhin muna natin yung ating mga paninda. Siguraduhin natin na mayroon tayong maibigay sa ating mga customers. Saka na natin isipin yung pag-iipon dahil unahin muna natin na mapalago yung ating maliit na puhunan. Yun muna ang gagawin natin guys, no? Kaya kailangan talaga ng tiyaga. Kasi wala kang sahod, wala kang kukunin sa tindahan mo, kundi magpalaguin lang siya kasi parang tanim ka lang ng tanim hanggang sa magbunga. So, doon ka pala mag-umpisa mag-ipon. Kasi nga, talagang ang sarap sa pakiramdam guys, no? Makita mo na lumalago yung tindahan mo. So, dahil sa magaling ka, mahusay ka, dahil magaling ka maghumawak ng pera, no? Dahil hindi mo ginastos yung pera ng tindahan mo. So, nakikita mo na unti-unti na siyang nagbunga, na lumalago na, na dumadami na, no? Nakumpleto mo na yung mga paninda mo. So, ngayon, sarili mo naman ang isipin mo. Mag-umpisa ka na mag-ipon, no? Tulad nga na na-vlog ko na dati guys na, ayan, sinasahuran ko na yung sarili ko. Nag-start na ako sahuran yung sarili ko. Kumbaga, yun yung ipon ko na ihuhulog ko sa savings namin. So, dahil nga, nakumpleto ko na na yung mga paninda ko after one year. So, dahil hindi natin binawasan, hindi natin ginalaw yung benta ng tindahan, ang ginawa lang natin ay nirolling ng nirolling hanggang sa dumadami yung mga paninda natin, hanggang sa nakumpleto. Kaya ngayon, dahil kumpleto na yung mga paninda mo, dahil may pangarap ka, so dahil may gusto kang bilhin, so ngayon, mag-ipon ka na, umpisan mo na sahuran ang sarili mo dahil nakumpleto mo na. Para, yan, may mapuntahan naman yung pagod mo, may magandang mapuntahan, may magandang patutunguhan yung talagang nilaan mo pagod para sa iyong negosyo. So ngayon, ang tanong ni Kasari kung magkano nga ba ang kinukuha ko sa aking tindahan araw-araw. So, So, nakadepende pa rin yun guys sa ating benta. Kaya kailangan pa rin natin magsipag, maaga gumising. Kasi kung, kasi nga may target sales din ako sa aking tindahan guys. Talagang mahigpit din ako. Kasi siyempre ayaw natin malugi yung ating sari-sari store, di ba? Gusto natin na lumago siya ng lumago. So, kailangan, kailangan tayo, kailangan natin, kailangan tayo ng ating tindahan. Kaya dapat yung puhunan ay hindi natin makuha, no? Kaya ang ginawa ko, may target sales ako, may quota ako sa aking tindahan. So, halimbawa, makakota ako. Halimbawa, five thousand yung quota mo sa tindahan mo. So, nakadepende na sa'yo kung magkano ang kunin mo. So, sa akin guys, dahil nga maliit lang naman yung tindahan ko, kaya maliit lang din yung quota. Kaya, ayan, naglagay lang ako ng quota ng five thousand, no, para pag makakuta ako ay, ayan, makakasahod tayo sa ating sarili. So, ayan, depende pa rin naman yan kung magkano kukunin mo. three hundred, five hundred, one thousand. Dati, three hundred ang kinuha ko araw-araw sa aking tindahan hanggang sa ginawa ko ng five hundred, hanggang sa one thousand na. Pero depende pa rin yun kasi kung hindi ko makuha yung target sales ko sa araw-araw ay binababaan ko yung kuha sa, para sa ipon ko. Kaya nasa atin lang talaga. Kailangan di maapektuhan. Kasi bukod sa kinukuha natin na ipon na, na sahod sa ating sarili ay nag-ipon pa rin naman ako para sa pambayad sa mga deliveries araw-araw, no? Dahil nga nag-, marami tayong pinag-iipunan, yung mga deliveries, pag magsidatingan, talagang tinatabi-tabi natin, di ba? Kaya ang ginawa ko, nire-ready ko talaga pambayad sa mga ganito, pambayad sa ano, no? Iba-iba, hiniwalay-hiwalay ko guys, para sigurado na mayroon tayong stocks pa rin na hindi maapektuhan yung ating tindahan kahit kumuha tayo ng sahod sa ating sari-sari store. Kaya nga, ayan, dahil wala naman akong tindera, so wala namang masama kung kukuha tayo dahil nga na kumpleto na rin naman natin yung mga paninda natin, kaya kailangan mayroon ka pa rin matabi kahit paano sa, para sa sarili mo, para pag may gusto kang bilhin, so mabibili mo, may, may pangarap ka, so mabibili mo, basta wag mo lang talaga bawasan kasi nga yun ay nakalaan lang para sa pangarap mo. Wag na wag mo talagang bawasan kung gusto mo talaga na may mapuntahan yung pagod mo, kasi ganun ang ginawa ko guys, kahit anong hirap, kahit minsan naubusan kami ng budget, pero bawal talaga bawasan kasi parang hinawakan ko lang siya, parang pinatabi lang sa akin, yan ay para sa pangarap. Ganon ang dapat isipin mo para hindi mo siya mababawasan. Kung may gusto kang bilhin, so panibagong budget, halaan, tamang budget, tamang tipid, no? Kung ikaw naman ay walang bisyo, magaling kang humawak ng pera, madiskarte at may disiplina sa sarili, so wala talagang imposible. Matutupad mo talaga yung pangarap mo. So, tulad ko nga guys, no, kaya Masaya naman tayo pag mayroon tayong nabibili dahil sa ating pagtitindahan, na nag-start lang tayo ng maliit na puhunan, nagsusumikap hanggang sa napalago, so nag-ipon hanggang sa nakaipon, so nabili na natin yung ating pangarap. So ayan, di ba? Ang saya guys pag ganun, talagang nakaka-proud. Is proud tayo sa ating sarili dahil ayan, may napupuntahan ang pagod natin dahil sa pangarap natin. Talagang marami tayong tiniis, sakripisyo para matupad yung ating mga pinapangarap. Basta lagi lang natin isama si Lord sa lahat ng plano natin para lagi niya tayong gabayan para magtagumpay tayo sa lahat ng laban. Kaya ayan, basta gagawa lang tayo ng mabuti, wala kang tinatapakang tao, no? Wala kang inabalang tao, wala kang inagrabyadong tao. So talagang ibibless ka ni Lord pag ganun guys, nang pag alam niya na nagsusumikap ka na, dahil sa pangarap mo, talagang lumalaban ka ng patas. So talagang magtatagumpay ka pag ganun guys, dahil nga ayan, may awa ang Diyos, nakikita niya yung lahat ng mga sakripisyo na tiniis mo, na ginawa mo, no? So ayun guys, basta sikapin pa rin nating makaipon at hindi maapektuhan yung ating sari-sari store, no? So talagang ang sarap sa pakiramdam pag nagawa natin ito dahil sa marunong tayong humawak ng pera at marunong din tayo mag-manage ng ating tindahan. Kaya ayun guys,
Doon sa nagtanong, maraming maraming salamat sa inyo. Siguro isa din siyang kasari na may tindahan tulad ko.
So ayan lang gagawin natin kasari, no, para makakaipon pa rin tayo. Basta alamin lang natin kung ano yung mga hinahanap sa atin ng ating mga customer kasi dagdag paninda na rin yun at dagdag kita sa ating tindahan. Basta samahan lang natin lagi ng sipag at tiyaga. So wala talagang imposible, no. So ayan lang guys, maraming salamat po. Sana may napulot kayo konting idea. Bye!